Guys, wala akong ano, guys. Anong gagawin ko? Bili na lang tayo ng single. Single. Saan ba ako? Sa Jingmei is 20 single ah. Tapos, ang kantidad niya is 20.
选择票价与张 数
Pindutin ng 20.
20元。
Lagay dito yung barya. Ayan.
处理中，请稍后。
Wait natin. Dito. Asa na? Ayan na. Yan lang, guys.
请取票，谢谢。
So, punta na tayo doon. Galing ako dyan ha. Kasi nakalimutan ko nga ang yoyo card ko. So, ito na tayo single journey ticket. Sa 20 NT lang to. Ano lang to? Saan ito? Ganyan lang oh. Mamaya pagbalik, ihulog na lang to. Pag ano, lumabas ako, papasok. Paglabas, ihulog. Bibili na naman. 20, 20 is 40. So, yun na guys. Punta ako sa MRT. Punta ako sa Jingmei. Ayan. Ang daming tao nag-aantay. So, baba muna tayo. Ayan. Baba muna si Akits. Oh. Upload, upload din pag may time, no? So, waiting tayo. Ang daming tao ngayon, ah. 5 p.m. na kasi. Ayan, dito tayo guys. Magpila-pila. Ayan guys. We're here at Jingmei, oh, Dafengling Station. Yan. So, magantay tayo ng ano, 55 seconds na lang. So, dito na tayo magpila guys. Yan. Bye-bye. Wait natin yung train. So, sasakay na tayo. Sasakay na tayo guys. Okay ang pinto, pinto. Unang pinto. Yan na. Pasok na tayo.